Ngayong Lunes na, July 14.
Nakita ko na ang kabaluktutan ng pamilya ko, mga magnanakaw at higit sa lahat, mamamatay tao!
Winasak ni Tanggol ang aking pamilya. Pinatay niya ang sarili niyang kapatid.
Hindi mo kailangan gawin to. Laban ko to.
Naging laban ko din to nung pinatay ni Miguelito ang pamilya ko.
Aalingasaw ang kabulukan.
Saksi ako kung paano pinatay ni Miguelito Guerrero ang kapatid ni Tanggol na si David. Dahil sa nasaksihan ko at mga sekretong nalaman ko sa pamilya nila, pinatay nila yung pamilya ko.
Mabuhay ang mga Guerrero!
Dadagundong ang sigaw.
Tatanggalin natin ang korupsyon sa Gideon!
At yayanig ang pagsabog ng kasamaan.
Tanim ko na yung bomba.
Siguraduhin mo ito na ang huling gabi ni Tanggol.
Sino-sino ang mamamaalam?
Magsama-sama tayo para ipanalo ang bagong Pilipino!
Pindutin mo na, sige na! Pindutin mo na!
FPJ's Batang Quiapo.